Naitanong ba ninyo saan o paano nalikha ang Biblia? Tara, alamin natin ang kwento tungkol sa Biblia. Mga aklat sa Bagong Tipan ay isinulat ng halos katapusan ng unang siglo. Ang mga aklat ng Lumang Tipan ay naisulat noong maaayos noong pagkakatawang tao ni Jesus. Ngunit ang Biblia sa kabuuan ay hindi opisyal na pinagsama-sama hanggang sa huling bahagi ng ikaapat na siglo. Si Papa Damasus Unang ang nagpatawag sa Konseho ng Roma para sa pagtitipon ng mga sagradong aklat na kalaunan ay bumuo ng banal na Biblia. Si Santo Jerome ang nagsalin ng karamihan sa Biblia sa Latin. Ang pagsasaling ito sa kalaunan ay kinilala bilang Vulgate. Si Papa Siricius ang unang papa na tinawag ang kabuuan ng mga sagradong aklat bilang ang Biblia. Siya rin ang unang obispo ng Roma na tinawag na Pope o Papa. Si Tertullian ang nagbigay ng terminong Bagong Tipan at siya ang pinakamatandang manunulat sa Latin. Siya ang unang gumamit ng terminong Trinity. Sina Cardinal Hugo de Caro at Cardinal Stephen Langton ang naghati ng mga aklat ng Biblia para maging kabanata. Si Robert Estienne ay lalo pang pinaghiwalay ang mga kabanata ng aklat ng Biblia sa mga talata at kinilala bilang ang taong naglimbag ng Biblia na may mga numero ng talata. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong mga gawa, paki-like, share, and comment. Maraming salamat po.